Nananawagan si D I L G C A R Regional Director Araceli San Jose ng pagkakaisa para sa pagkamit ng pangmatagalang kapayapaan at pag-unlad. Binigyang diin ng opisyal na lahat ng sektor ay may pakialam at dapat makipagtulungan para mapagtagumpayan ang laban sa insurhensya at terorismo. Una nang inihayag ng Regional Task Force to End Local Communist Armed Conflict na patuloy ang kanilang ginagawang hakbang upang matugunan ang sanhi ng insurhensya. Kabilang narito ang pagpapatupad sa iba't ibang program, proyekto at aktibidad para sa mga komunidad.
Lahat tayo may magagawa, lahat tayo kailangang magtulungan para ma, ma, mapagtagumpayan natin itong itong uh, menace na ito, no, yung ating uh, problema sa insurhi- insurgency and terrorism. And of course, kailangan magkaisa tayo for long-lasting peace and sustainable development.